Patuloy naman ang pambansang pulisya at iba pang ahensya ng gobyerno sa pagsasagawa ng ganitong aktibidad upang magkaroon ng kaalaman ang ating mga kababayan patungkol sa masamang dulot ng paggamit ng ilegal na droga. Patrol Woman Ledeline Bansagon sa report.
Nagsagawa ng isang pagpupulong ang mga kapulisan ng Bacolod City Police Office 8 kasama ang mga tauhan mula sa Regional Police Community Affairs Development Unit 6 tungkol sa Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC sa Barangay Session Hall, Barangay Tangub, Bacolod City, alas 10 ng umaga, ika-4 ng Marso taong kasalukuyan. Ang pagpupulong ay pinangunahan ni Police Captain Melvin S. Mercado, OIC ng Police Station 8, kasamang mga Barangay Council, Purok Presidents, mga kinatawan mula sa iba't ibang eskwelahan, BPATs, force multipliers, at ibang residente ng nasabing lugar. Naging paksa sa pagpupulong ang conducting of inventory and confidential list, conducting of house visitation, conducting of CBDRP orientation, and aftercare program. Layunin ng pagpupulong na magkaroon ng angkop at maayos na programang ibibigay sa mga magiging benepisyaryo ng programa at mapaghandaan ang maaaring maging masama o mabuting epekto nito sa komunidad. Gayon din sa parte ng mga kapulisan na magkaroon sila ng kahandaan sa magiging tungkulin sa BADAC program sa pamamagitan ng pagsuporta at tulong sa implementasyon ng mga anti-drug initiatives, pagpapatupad ng batas, pagbibigay seguridad at koordinasyon sa mga lokal na otoridad upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lugar na kanilang nasasakupan.
Main problem sa ating barangay dito ngayon is the drugs. Illegal activities with drugs. Hindi lang naman siguro ang aming barangay ang may problema dito. So, we are required to have a monthly meeting to update the activities na ginagawa ng barangay for the peoples na ma-identify namin.
Ang Philippine National Police po ay magiging katuwang ng Barangay Anti-Drug Council or BADAC sa pagsasagawa ng mga operasyon laban sa illegal na droga. Ang papel ng PNP ay nagtataguyod ng seguridad, magbigay suporta sa impormasyon at makipagtulungan sa iba't ibang aspeto ng kampanya laban sa droga sa loob ng barangay. Ang PNP po ay magiging instrumental sa pagpapatupad ng mga programa at hakbang ng BADAC upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa bansa natin.
Hindi mapapagod ang ating mga kapulisan sa pagsuporta sa mga ganitong programa upang mas mapadali ang pagbabagong hinahangad ng nakakarami para sa pinapatupad ng ating pamahalaan na Bagong Pilipinas.
Mula dito sa Bacolod City Police Office, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Ledeline Bansagon, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Bansagon.